Mga katropa, ito ang ituturo ko sa inyo. Ang tawag dito ay eyesplicing, na kung saan nagagamit ito sa pagkakabit ng duyan. Tingnan nyo. Yan, isusuot yan sa duyan. Then pagka naisuot mo na yan, kakabitan mo ng carabiner, tapos ready to go na siya. Napakasimple, di ba? Sundan nyo ako. Tara. Mga katropa, ito na yan. Naglagay ako ng scotch tape para yun yung pinaka-eye niya. Ngayon, itong dulo na ito, nilagyan ko siya ng mga tape para hindi magkalas-kalas. Ito yung number one strand, ito yung number two, at ito yung number three. So, yung number one, yan, hahanap tayo rito ng pagsusuotan. So, dito ako masusuot ng number one. Ayan. Suot natin number one dito. Ayan. Ngayon, dito marami nagkakamali sa number two. Ikot lang natin dyan. Dito natin siya isusuot. Dito, hindi dyan, dito. Number two. Yan. Tapos, yung number three, bibiling tayo rito sa kanan. Ngayon, mag-overlap tayo rito. Lalagpasan natin to. Dito tayo susuot. Dito. The number three. Yan. Ayan, nagawa na natin. So, dire-diretso lang. Balik tayo. Ikot mo sa number one uli. Itong number one, mag-overlap ka rito. Dito mo siya isusuot sa pangalawa. Yan. Tapos, kung ano yung ginawa mo kanina sa ilalim, number two, ito, biling mo lang siyang pakaliwa. Overlap ko ulit na isa rito. Ito, dito ka magsusuot. Yan. Tapos, balik tayo sa number three. Yan, biling mo lang dyan. Ngayon, ito sa number three, overlap ka rito. Dito ka susuot. Dito. Ito. Yan, o, nakakadalawa na tayo mga katropa. Ngayon, babalik ulit tayo sa number one. Ito. Ulit-ulit lang yan mga tropa. Ayan, overlap ko ulit na isa. Dito ko magsusuot. Dito.
Yan. Tapos bibiling ka ngayon ng pakaliwa, itong number two naman. Ganun din, overlap ka na isa, dito mo siya isusuot. Ito. Paulit-ulit lang yan mga tropa. Yan. Tapos babalikan natin yung number two. Ay, number three. Ito yung number three. Bibiling lang natin ulit siya. Biling mo ulit. Biling lang uli. Yan. Overlap ko uli na isa. Dito mo siya isusuot. Dito. Yan. O. Kita nyo mga tropa. Yan ha. O, suot ulit tayo ng isa. Overlap ulit tayo rito. Ito na yung number one uli. Dito ko ulit magsusuot. Overlap ka. Paulit-ulit lang yan mga katropa. Kung titingnan nyo, parang mahirap. O, tapos dito sa number two, biling mo uli ng pakaliwa. Overlap ka uli ng isa. Ito yung overlapan mo, doon ka susuot doon. Yan. Yan. O, bibiling natin paka, pakanan. Dahil yung number three. Ito yung number three. Yan. Overlap ka uli rito. Dito ka magsusuot. Dito. Yan, o. Kita nyo? O. Balik ka uli sa number one. Ito. Overlap ka uli rito. Dito mo siya isusuot. Strand na yan. Ulit-ulit lang yan mga tropa. Ayan. Tapos, balik kami number two. Ito. Biling mo siya pa kaliwa. Overlap ka uli ng isa. Dito ka magsusuot. Ito. Ito yung number two strand. Yan. Tapos, biling ka ng pakanan. Dahil yung number three. Sa number three, overlap ka uli ng isa. Overlap mo rito. Dito mo siya isusuot. Yan. Paulit-ulit lang yan mga katropa. Hanggang sa matapos na hanggang dulo. Oh. Ayan na mga katropa. Ayan na siya. Ayan. Okay na yan. Ngayon, ito yung magiging finished product niya. Yung dulo niyan mga tropa, itong dulo nito, tinanggal ko yan. Tanggalin yan. Yan, alisin mo yan. Tsaka mo papasuin. Susunugin mo ng kandila. Papasuin mo siya para maging malinis. Ito na siya. At ngayon, dito ngayon, isusuot mo siya rito. Ito na ang tapos niyan. Kakabitan ng carabiner, tapos ang tali na bowline para sa duyan natin. Para pagkakalasin mo, yan, oh, madidisorganize mo siya. Kaya tropa, tapos na po tayo dyan. Just follow, like, and share. And also comment and support the star para sa ating mga susunod pang upload videos at mga tutorials. Salamat po!